Ayan mga kanoypi. Ah, dahil matumal ang pasada, kain muna ng mangga oh.
So, sumikat tayo, magtumingin na kami ah.
Uy na, uh, shout out.
Baka, baka wamutitod mo manan. <laughs> Nay.
Shout out kay Torque.
Pagpatay lang ah. Kina kami sa remote magtumat.
Ayan na oh. Kain na na oh. Maday. Ayan, bagong sidecar. Gawang P G H. What's up mga kanoypi? Good morning na naman. Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Ayan, lalabas na naman kami. Araw ng Martes mga kanoypi. Palabas na naman kami ni Mia. So, napunasan ko na yung ibang parts niya. Yung mga gulong, hindi pa mga kanoypi. Ah, siguro bukas na lang yan. Wawashingan. Dahil malikabok. At bukas din siguro kukuha tayo ng ipa ng palay dyan sa, ano, sa Kamanang. Kaya magiging madumi na naman si Mia. Kaya bukas ko na lang wawashingan mga kanoypi. No? Alright, samahan nyo kami ngayong araw ng Martes. Sana makarami tayo ng pasada. Kahapon, matumal mga kanoypi. Wala. Ayan, labas na tayo mga kanoypi. Mainit na yung makina ni Mia. Ayan. seven thirty na ng umaga. Palabas pa lang tayo mga kanoypi. Ito tayo ng E G L or Bakag. So, pumunta tayo dito sa, no, sa E G L mga kanoypi. Kaso, may limang tricycle pa dyan, oh. Pang-anim pa ako. Kaya lalabas muna tayo. Punta na lang tayo sa Bakag mga kanoypi. Doon tayo titingin ng pasahero natin. Pang buhay na mano. Kaya may, may pang buhay na mano na tayong pasahero mga kanoypi.
See you po.
Q C O.
Yo. Ayan, binamano natin fifty pesos mga kanoypi. Ayan, pampaswerte.
Ni, ni, ni Andre lang ata iso di dati may isa na pa nag-eskwela.
Tagalinis.
Ini day mo. Ay, nadigay.
Sampagitan te. Diyan kagawid no Domingo. Ay, Sabado.
Oh, aga agawi. Agawi. May hindi dapat ma
Ayan mga kanoypi, natid na natin sa Auntie A B. Er. Heli kayo antay.
Dati kay ang ko mga rudan.
Urdaneta.
Well,
Okay. Kaya antay.
hindi pag simbaan ti kami.
Ha?
Simbaan.
Simbahan? Agikot tayo karodantay. Dito ka natin.
Yeah? Mag-ikot kayo?
Oh, trenta patante ah.
Ha?
trenta, nagpaikot kayo.
Ay,
twenty lang yan, di ko one sixty tante. Sige.
two hundred ka no kay Mano? Ha? two hundred. Pinaiwan ko lang yun.
Ay, basit lang te, ito lang na na nga.
Sige na. Booking ka na sila ka. Unang mga ay! Wala pa. Ginala ko na dapat. Di ba, di ba, bago natin, karni na kayo siya. Ginala ko na kaya bago ng pagdakpan.
Booking kano natalala ko, marag-marag mo sa pleta, ano, ne. Pag no konti sa peso. May mayang mayo. Manitan mo mari.
One. Dapat one plastic.
Sigang. Ay ka. <laughs> Ah? Naka-play nga talaga. Kangkong.
Sampu dyan, sir.
Dito nga eh.
twenty-one four. Ilang piraso?
A- apat lang. Sampo.
Ano pa?
Wala na.
twenty.
Pangsigang. Ayan mga kanoypi, kakatapos ko lang na ano, na naglinis sa kulungan ng aking mga manok. Bali, nabawasan tayo ng isang ano, isang manok mga kanoypi. Yung isang ano, isang Dekalb White na kagabi, ah, yung palong niya nangihina na mga kanoypi, lumiit yung kanyang palong. Tapos binigyan ko ng ano, ng gamot kagabi. So nakita ko kanina umaga, patay na. Ayan. Nabawasan na naman tayo ng isang ano, isang Dekalb White. Sobrang init siguro yun mga kanoypi. Bali, bibigyan ko sana siya ng ano, ng gamot ulit ngayon dahil bumili ako sa bayan kanina. Wala. Doon ko doon sa isa ko na lang na manok na ibinigay yung gamot. Hopefully na hindi na tayo mabawasan ng uh, alagang manok mga kanoypi. Sayang. Laking sayang yun pag nababawasan tayo. Bali sixty-three nung nakaraan. Uh, sixty-two na lang yung aking alagang manok dyan. Ayan. Ayan yung ano, uh, sitwasyon natin sa mga alaga nating manok. Mainit kasi sobra yung panahon. Ayan, palabas na naman tayo mga kanoypi. Anong oras na? eleven thirty na yung eleven thirty ng umaga. Palabas pa lang tayo. Nandito na tayo sa E G L mga kanoypi. Uh, mag-aantay tayo dito ng pasahero natin. Wala naman akong nadatnan dito na tricycle, kaya tayo na agad yung magkakarga kung may pasahero. Ayan. Hirap talaga pag ano mga kanoypi. Mahirap pag walang mga pasok yung mga estudyante. Ayan. Matumal yung pasada. Dito. Tara madam.
Oh, sige na! Wala pa lang kasi pumunta.
Ay.
Ayan mga kanoypi. Kumita naman tayo ng one hundred pesos doon. Ayan mga kanoypi, may pasahero na tayo. Ang kadeng Pentagon Building. <coughs> Ano po? Ang barya mading? May dabarya ay lang. Well, Ganda man tan. Renta lang no. Oh no. Mm. Mm.
Ayan mga kanoypi. Nahatid na natin yung tatlong pasahero natin. Yung dalawa, ah, nagbigay ng thirty pesos mga kanoypi. Yung isa, forty. Alright. Ayan mga kanoypi. Ah, dahil matumal ang pasada, kain muna ng mangga oh.
So, sumikat tayo, magtanong na kami ah.
Uy na, uh, shout out.
Baka, baka wamatitud mo man ay. Eh.
Shout out kay Torque.
Pagpatay lang ah. Kina kami sa ribo,
Ayan na oh. Kain na na oh. Maday. Ayan, bagong sidecar. Gawang P G H. Damdama, niya kay mo.
Iya, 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 mo di ribo kami na.
C D Mall. Ay.
Ano siguro yung ganan tayo?
Muna pa masahe dyan kamain.
Trenta. Trenta?
Ayan mga kanoypi, kumita na tayo ng thirty pesos. Uwi muna tayo sa bahay dahil hindi pa ako nananghalian. Alauna media na. Ayan mga kanoypi, tapos na tayong kumain at kumuha ko ng isang tray na itlog. Yung itlog nila ngayong araw mga kanoypi, yung mga manok ko. Deliver natin yan sa ano, sa dito sa may Eurotex, yung security guard doon. Tapos diretso na rin tayong ano, sunduin si Auntie Abby. Alright.
Bigat to yung bayad na, idol.
Sige, sige. Ayos lang.
Nagasam to yung bayad to bigat ka.
Ayos lang.
Tayo nantay.
Kaya nag nagsani iti nagsani iti bar, di barala. Pati gaman pati dito nagpudot.
Una. Ayan mga kanaypi. Tayo natin sa Auntie Abby. Bibili daw siya ng ano, kamuting kahoy. Sa bayan. Bilo-bilo. Uy, nantay. Bilo-bilo. Nagustuhan na ng Auntie Abby yung bilo-bilo mga kanaypi. Masarap kasi. Ag- grocery ka, antay.
Masila. At ako rin kapag ay mga dito sa taos dumatang.
Di ba rin?
O, di ay bang dawakan kanto.
Wen.
O, at iya.
Ayan, balikan na lang natin sila, Auntie Abby. Kaya nga, ma, ma, mama makipila.
May nalata, hindi ka.
Naray ka rin.
Ano, di sticker ta pare, maron-ron na sticker ron.
Maroon tan.
Uy. Sa pagkatak amin te, noy pe ati tricycle ko.
<laughs>
Dapat wanan.
Karo ka matan.
Uy, idol ka nga raw.
Ya, tapos sir.
Uy, matay.
Sa, oh, misa misa, kuha. Kabalik daw.
Pagkatam nga talaga. Ay, barbaro.
Na. Noypi, ko naman. Noypi vlog.
Akong backride mo tata pre ah.
Awan pare.
Ay kabagis na jay.
Uy, nagkabagis lang. Noypi Vlog! Akalan?
Tayo lang tayo. Bilo-bilo. Bilo-bilo antay. Bueno pansit. Boss. Manantay.
Lima, may sakika do, do ano, dua, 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 dua. May sakika tayo din.
Nako. Lilot mo. Lilot.
Wala pa man yan eh. Uri na. Uwi na na.
Adiyan.
Wow, lima. Lima isa.
Antay lima man. Lima. Ito eh. Ilasin mo yung may isa ah. Lilot balatong. Antay.
Antay? When, antay?
Tama di one hundred.
When?
Tagpabay.
twenty may isa.
Ah, sinanta pa kanu nagburag ko nila. Ay, ay na kuya. Medyo kahon, Ruel.
Ay, when yan, te. <laughs> Nalipata ka dagam kahon nyo. Sorry. <laughs> Ha?
Yan.
Thank you.
Thank you. Itong big ama na.
When, ante?
Wow. Thank you.
Ayan, mga kanoypi. Hatid na natin sila Auntie A B, Auntie Remy. Magkapatid yan, mga kanoypi. So, binigyan naman tayo ng ano, two hundred pesos balikan.